Kakain tayo guys ng butchi. Yung anak ko nagpunta sa kabila. Ang asawa ko hindi na daw kakain ng kanin. Kakainin natin tong butchi dahil ako ay nagugutom na. Galing ito sa kabila, sa aking biyanan. Ang bango, mga kumarites. Ang bango ng butchi. Ube siya at saka kulay puti. Tikman natin itong puti. May palaman sa loob. Mm. Sarap. Mm. Parang cheese ang loob. Mm. Ah, cheese nga. Ang sarap. May flavor yung butchi. Siguro tong isa ube. So yun guys, si Mark wala na dito sa amin. Pinauwi ko na sa kanila. Kasi nga si Kurt magtututor, isa pa nga. Sabi ko nga sa inyo, tamad. Di ba pinagsabihan ko na siya nung nakaraan? Rinig nyo naman, pinagsabihan ko. Siyempre, nag-expect ako na hindi na siya ganun kasi napagsabihan na. Inobserbahan ko mga ilang araw pa din dito sa bahay. Wala, ganun pa din. Kain tulog ang alam. Nung una, magaling. Naaawa ako nung una. Kaya lang, nung tumagal, nung nakasama namin ng two weeks, parang namihasa naman. Ayoko naman ng gayon. Kain tulog lang ang ginagawa. Eh, Diyos ko po. Eh, ibig ko sabihin, eh, may magulang pa naman kasi, eh, di iniaboy ko na doon sa kanila. At syempre, yun ang yung magulang na ang mag-intindi, hindi na ako. Hmm. Ube yung isa, ang sarap. Eh, syempre, alam nga naman na hindi mo iintindihin, eh, na andito sa bahay. Eh, kasi may stress ako, pinauwi ko na sa kanila.
Pinadala ko na lahat ng gamit niya, lahat ng damit niya. May mga naiwan pa dito, libag eh. Sabi ko sa aking anak, dalhin na lang pag nagpunta siya doon. Ngayon, nagpunta yung anak ko doon, nalimutan na, ma'am. Ngayon, sabi ko, never na ulit ako mag papatira dito sa bahay ng ganon. Yung okay lang kung kadugo mo. Kasi alam mo, kung pinsan or basta kakilala, yung ano, kadugo mo talaga. As in, kahit papaano masasabihan mo. Eh, syempre yun, di ko naman anak, hindi ko rin naman tunay na kilala yung ugali, kaya hindi ko mapagsabihan, hindi ko mapagalitan ng parang kay Kurt. Si Kurt okay lang kasi anak ko. Eh, kahit sigawan ko ng sigawan, okay lang. Eh, syempre yun, hindi natin alam kung ano ugali meron. Tapos nung umalis pa daw dito sa bahay, ang sama daw ng tingin kay Kurt. Sabi ko, oh, porket pinaalis siya, eh, ang sama ng tingin, sama daw ng tingin doon sa isa. Sabi ko, hmm, natulungan lahat. Natulungan mo na lahat, gayon pa. Kaya sabi ko, hindi na, ayoko na. Maigi na yung kami-kami na lang dito. Wala akong stress, uuwi ako walang stress. Ilang araw na ako nauwi ng trabaho, na lagi na lang parang naiinis ako pag uuwi, ganyan, nai-stress ako. Sabi ko, hindi na, ayoko na. Kaya nung nagbakasyon, yung last pasok nila, pinauwi ko na sa kanila. Yayin ang nanay niya mag-intindi sa kanya. So, ayun lang. Mga chika ko lang sa inyo. Buti, hindi ko siya isinasama masyado sa vlog. Mas masarap yung cheese. Mabigat to sa tiyan, itong butchi. Tapos, meron ditong ano, sinukmani. Luto to ni inay. Masarap si inay magluto ng sinukmani. Mabenta to pag may handaan. Yung ganito, yung isang tab ng ganito. Ako lang ang, yung isang tab ng ganito mga kumartes, ako lang ang naubos. Almusal ko minsan sa umaga. Mm, sarap. Kahit wala, kahit wala siyang latik sa ibabaw, masarap. Mmm, sarap. Mm. Mmm, sarap. Maligat. Mm.
Ang sarap. So, yun lang mga kumarites. Saka isa pa mga kumarites, sa totoo lang, medyo nagipit din ako nung nandito kasi dalawa silang nagbabaon. Tapos intindihin ko pa rin yung pagkain. Baon sa school. Talagang ano, sabi ko, hindi ko pala kaya mag, hindi ko kayang mag, ano ng dalawa. Kaya naman siguro kung anak ko talaga. Pero yung, basta, hindi mo kasi kilala din ang ugali ng bata. Hindi natin din alam kung bakit siya inaayawan ng mga taong nakapaligid sa kanya. Yung side of the story lang niya, yung alam ko. Pero yung side nung kabila, nung nanay niya, nung stepfather niya, hindi natin alam. Baka kasi may ugali din yung bata na nakikita sa kanya na hindi natin alam. So, yun lang, para wala na akong sakit sa ulo, pinauwi ko na. So, ayun lang mga kumarites. Kain tayo sa sinukmani. Ayun lang. Bye!